Hi guys! Good morning! It's 9:40 na diri sa buntag. So, naa diri akong backpack. Everything is there na, mga suoton nako for 4 days. Mga gamit nako 4 days and 4 nights. And then, naa pod ko'y purse diri, niya akong jacket, then akong mga kuan pod for the face, ako pa nang ibutang. And then, cover sa akong camera kay first time natong gamiton. And then, kani pod, dapat ibutang po ni nako siya sa backpack kay para di malimtan. So, mao na akong gamit nga dalon. Kay mo visit ko sa akong auntie today. Akong flight mga 1:14 sa hapon and then naa ko'y one stop. Wala man ta to stop over pero nganong naa man. Pero yeah. So 1:14 akong flight, then abot ko dito sa Chicago mga 9:31 na sa gabi. I hope na Auntie Janet, please ikuan ko, i-pick up ko kay gabi na ba kaayo, no? Okay guys, so before ta molakaw, i-open na akong duha ka package ay akong dalon. Naa pa pud ko'y duha ka package diri. I-open tanan nako sila together kaso lang mulakaw man gud ko, so ato ning ablihan kay para sa face ni siya, dili dapat malimtan. So always ko naga-order sa Muesli. Nakapawala sa akong melasma. Mahal-mahal siya pero prescribe man gud siya pod sa doctor. So, and then kani mao nito akong unsay tawag ani, gi-order tong moadto unta katong niadto mi og kanang premiere gani, premiere movie, pero dugay siya niabot. So this one, Cover FX Total Cover Cream Foundation. Pero wala ko kabalo kung magamit ba na nako or what. Pero yeah, dalo na ko ni just in case. Nice kaayo yung color, murag the same sa akong t-shirt. Then naa na siya foundation pad. So, Ano siya? Wala man siya mirror. Ah, naa siya mirror pero need pa nimo ni siya i-take ang cover off. So, yeah, mao na na. Ato ni dalon. Ato ibalik niya kay. And then, that's it. Okay, so well, nagpaabot na kay Rob. Kay siya ang mo drop off sa ako. Magliptin sa ta. Ay, magpula raman kaya ay. Di ko na magpula, guys. Pula raman kaya. Itong sa pawan ani. Wala, wala na siya lutuan. There you go. Okay guys, naa koy duha ka biscuit diri akong dalon. Just in case gutomon ko, di man siguro ni ilabay, no? Nya, kaon na lang po kog isa ka itlog kay gigutom na ko. Murag excited ko nga dili, pero makita na nako sila after 5 years. Wala na ako kaadto dito 5, 4 to 5 years ata. Pero among iring, tama. Kasi na siya mo sulod kay magbabay na iyang mama. Welcome! Hello! Hi, girl! Hi! Kay ako sa siyang ambahugan. Kay gigutom na taon ni siya. Wait lang. I'll see you after 4 days, okay? Okay? I will ask them to feed you, okay? <laughs> Okay, mukaon sa ako kay gigutom na ko, girl. Nagpaabot lang gihapon ko kay Arab. Nag-toothbrush na ra ba ko, oy, pero mao ra ni akong kanon egg. Kaon sa niya to. Toothbrush na otro.
So ako ra isa mularga, si Rab diri ara bilin. Pero after mga 2 to 3 days, mularga na pud siya. Same mi adtuan, Chicago gihapon. Oh, Michigan siya padulong pero 1.5 hour or 2 hours ang drive gikan sa Chicago, Illinois and then sa Michigan. Pero dili ko makauban sa iyaha kay mag-drive ra man gud siya, daghan man gud siya gamit mga tools na iyang need, kailangan niya dalon with him, no? Kay warehouse man gud to iyang adtuan na siya mga i-fix didto para marentahan na. And then 2 to 3 days man gud iyang kuan drive. Di na ko kaabot ana. Kuan man gud, 4 days, 2 days ra man gud akong leave sa work unya. 2 days akong day off, so 4 days tanan, so dili ko ka manang dili mi magsabay og adto. But anyway, nya among plano tuod magkita mi didto while na ako didto, pero murag malabo na. Kay muuli ra man gud dayon ko. But anyway, ato sa nang hotdon kay tawagan pa ako si Rab. I'm going na. Na ano diri si Rab. So, I have a jacket with the hoodie here. Okay. Let's go na. Bye, Peps. Bye, Peps. We'll see you later. Bye. Okay. Here's your bag, boo.
So we need to finish it.
Okay, boo, I need to go. Here.
I bought the glue.
You don't have to go down. I love you. We'll see you after maybe 2 months.
Okay, Who knows?
<laughs> 2 months, 3 months. Bye bye.
Love you, boo. Okay,
Bye, Savi.